Ang bahala ko. Patanag-patan ako.
Hindi sabay.
Magandang tanghali po sa ating lahat, mga kapatid at mga kaibigan.
Ano man na ko pa.
Saan man kayo naroon sa mga oras na ito, sana'y
Gusto ko niya sabaw.
nasa maayos kayong kalagayan. Sana'y laging malusog at malakas ang inyong mga pangangatawan sa mga oras na ito. At ito lang po
Natural pa ha?
ang
Ah.
nandito na naman po tayo upang magpahayag ng salita ng Diyos sa buong mundo. Dahil yun po ang iniutos ng Diyos sa lahat ng kanyang mga lingkod. Lahat ng mga sinasabing tunay na lingkod ng Diyos ay kailangan ipahayag at ipangaral ang buong katotohanan ng banal na salita ng Diyos para sa mga hindi pa nakakaalam patungkol dito. Dahil ito po talaga ang kailangang malaman ng lahat ng tao sa buong mundo, ang magkamit ng buhay na walang hanggan at hindi mapahamak doon sa naglalagablab na apoy at asupre doon sa impyerno. Sabi sa Mateo chapter 28 verse 18 hanggang 20, ang sabi doon
Oh, nalaman rin pa. Ikaw?
sa verse 18, ang sabi sa chapter 28 verse 18 ng Mateo hanggang 20,
Kaya na. Kape lang naman ka.
lahat ng kapamahalaan, lahat ng otoridad at kapamahalaan, maging sa langit at maging sa lupa man, ay ipinagkatiwala na sa ating Diyos Ama kay Jesucristo. Ibig sabihin nito, lahat ng mga desisyon sa paghatol at pagliligtas ay ipinagkatiwala ng Diyos Ama kay Jesucristo. Ibig sabihin na kay Jesucristo na ang pagpapasya sa lahat ng bagay dito sa lupa. Kaya sinasabi niya, ang sino mang sumampalataya at tumanggap sa Kanya ay magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Juan 3:18. Lahat ng sumampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo ay binigyan ng buhay na walang hanggan. At kailanman ay hindi na siya mapaparusahan pa. Siya ay nakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. Ang sarap isipin, mga kapatid at mga kaibigan, na lahat ng tumanggap at sumampalataya sa ating bugtong na anak na si Jesucristo ay hindi na siya mapaparusahan pa.
Haram ko nga kay pawa pang balik.
Diba, mga kapatid at mga kaibigan? Ang sarap isipin at ang sarap pagnilay-nilayan ang magkamit tayo ng buhay na walang hanggan. Once na bawian tayo ng hiram nating buhay dito sa mundong ito, kasi lahat naman ng tao ay mamamatay dahil sa pagkakasala. Roma 3:23, lahat ay nagkasala at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil kay Eva at kay Adan, doon nagsimula ang pagkakasala. Ang bitag ng kasalanan doon nagsimula kay Eva at Adan. Ang epekto ng kamatayan doon nagsimula kay Eva at Adan. Hanggang ngayon, ang minanang kasalanan ay ramdam natin hanggang ngayon. Kaya namamatay ang tao sa kung ano-anong mga sakit dahil sa kasalanan. Kung hindi nagkasala ang tao, hindi magkakasakit, walang mamamatay, walang mapupunta sa impyerno.
Inom ka?
Subalit nagkasala ang tao, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Roma 6:23. Lahat ng nagkasala ay kailangan magbabayad. Pero ano ang iginanti ng Diyos dito sa mga makasalanan? Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo upang ang sino mang sumampalataya at sino mang tumanggap sa kanya ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Juan 3:36. Dahil ang lahat ay binigyan ng pagkakataong magbago, magbalik loob. Sa mga gustong magbago at magbalik loob, gawin nyo na ngayon. Dahil ang kaligtasan ay ngayong buhay pa tayo, hindi pagpatay na. Dahil ang patay wala na yang pag-asa. Walang nalalaman at walang pag-asa. Ecclesiastes 9:5. Alam ng tao na buhay na siya'y mamamatay. Pero ang mga patay ay wala nang nalalaman at wala nang pag-asa. Isang nakakalungkot na salita ito na ating marinig na ang mga patay ay hopeless na talaga. Kung hindi ka nagbago no ngayong buhay ka pa at patuloy kang gumawa ng pagkasala, tapos bigla kang binawian ng hiram mong buhay, tapos hindi ka nakapagsisi, hindi ka nakapagbalik loob sa ating Panginoong Jesucristo, pagkamatay mo, ang hihintayin mo na lang ay hatol. Isang nakakalungkot na balita po yan, mga kapatid at mga kaibigan. Pangalawang Korinto 6:2, ang kaligtasan ay ngayong buhay ka pa, hindi pagpatay na. Habang kaya mo pang mag-decide, habang kaya mo pang magbalik loob, habang kaya mo pang magsisi, habang kaya mo pang aminin ang mga pagkakasala mo, isettle mo na ngayon ang problema. Habang kaya mo pang gumawa ng isang matibay na desisyon para sa iyong kaligtasan. Dahil walang ibang pangalan ang ibinigay ng Diyos sa silong ng langit na sukat ikaligtas, kundi ang pangalan lamang ni Jesucristo. Mga Gawa 4:12. Siya lamang, ang kanyang pangalan lamang, ang ibinigay ng Diyos dito sa lupa upang ang sino mang tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay may buhay na walang hanggan. Subalit ang hindi sumampalataya at hindi tumanggap sa ating Panginoong Jesucristo, sila ay hinatulan na. Juan 3:18. Mababasa niyo po yan sa Juan 3:18. Yung mga tumanggap at hindi tumanggap ay diyan malalaman nyo kung ano ang magiging katapusan sa mga hindi tumanggap. Ang mga katapusan sa hindi tumanggap at mga suwail sa kalooban ng Diyos, Pahayag chapter 21 verse 8, lahat ng mga lapastangan, lahat ng mga suwail, lahat ng mga makasalanan na ayaw magbalik loob sa Diyos, ang kanilang wakas, ang kanilang katapusan, ang kanilang kahinatnan ay ang malagim na wakas doon sa lawa ng apoy. At yun ang pangalawang kamatayan. Nakakalungkot po isipin At nakakatakot isipin na doon magwawakas sa isang malagim at nakakatakot na wakas ang isang kaluluwa na hindi nagkaroon ng pagkakilala kay Kristo. Ito pong sinasabi ko, kung maniniwala kayo o hindi, at least inaaral ko ito sa inyo. Ipinapahayag ang buong katotohanan. Bakit? Para magkaroon kayo ng impormasyon patungkol sa pwedeng mangyari sa hinaharap. Dahil ang mga hindi tumanggap at hindi sumampalataya kay Kristo ay mapapahamak talaga totally. Sabi sa Mateo chapter 10 verse 28, huwag mong katakutan ang pumapatay ng katawan, pero hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. Ang katakutan mo, yung kayang pumatay ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Mateo chapter 10 verse 28. Ibig sabihin, may pangalawang kamatayan. Unang kamatayan, itong ating pisikal. Mamamatay tayo physically dahil tayo ay makasalanan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero ang grasya sa Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Tanawa.
Yan po ang katotohanan dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Kasi ito ang iniutos ng Diyos sa lahat ng mga mananampalataya na ipaalam ang buong katotohanan sa mga hindi pa nakakaalam, especially.
Patupa pa siya dyan. Di mo kapungpan siya dyan. Patupa-tupa po.
Ina-address ko po ito sa mga wala pang assurance of salvation, sa mga hindi pa nagkakaroon ng katiyakan sa kanilang buhay once na bawian kayo ng inyong hiram na buhay. Ang tiyakin nyo na ngayon, mga kapatid at mga kaibigan, habang may pagkakataon pa, habang pwede mo pang desisyonan ang mga bagay-bagay, mag-decide na po kayo ngayon habang may pagkakataon pa. Dahil hindi natin alam ang pwedeng mangyari sa susunod na mga oras at mga araw. Dahil hindi natin tiyak ang buhay dito sa lupa. Marahil buhay ka ngayon. E paano kung sa susunod na mga oras ay biglang kinuha ang buhay mo? Yung hiram mong buhay biglang kinuha ng Diyos ng biglaan at hindi ka nakapaghanda. Paano na? Yun ang nakakatakot, mga kapatid at mga kaibigan. Tanggapin si Jesus Christ. Una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, pagsisihan lahat ng kasalanan. Pangatlo, buksan ang puso mo. Papasukin si Jesus Christ. Tanggapin si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas. Dahil yun po ang katotohanan dyan, mga kapatid at mga kaibigan. Maniwala man kayo o hindi, dito sa sinasabi ko, ito ay mula sa banal na salita ng Diyos. Pero mapalad ang tao kung siya'y maniniwala at kanyang susundin dahil hindi siya mapapahamak sa impyerno. Pangalawa, magpabautismo. Dahil ang bautismo ay importante. Dahil si Jesus Christ, nung time na nandito siya, nagpabautismo siya kay John the Baptist. Nung inilubog ka sa tubig, namatay ka kasama ni Jesus Christ. Pag-ahon mo, nabuhay ka kasama ni Jesus Christ. Na may panibagong buhay. Na may ikaw ay isang bago ng nilalang. Wala ka na sa dati mong buhay. Lahat ng sumampalataya, tumanggap kay Kristo, ay mayroong isang bagong nilalang. 2 Corinthians 5:17. Ikaw ay isang bago ng nilalang. Wala ka na sa dati mong buhay. Kaya huwag ka nang magkasala muli. Huwag mo nang isiping magbalik pa sa dati mong buhay. Huwag mo nang isiping babalikan ang makasanlibutang mga bagay, ang makamundong mga bagay, ang mga karnal na mga bagay, dahil wala nang panibagong hain para linisin ang ating mga pagkakasala.
Wala eh.
Hindi na ko, hindi na ko.
Ya, pero niya ko.
Ang pag-alay ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, yun ay sapat na para linisin ang lahat ng ating mga pagkakasala.
Tao na, nalipad ka. Kain na lang si Iro.
Juan 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya at tumanggap sa kanya ay hindi na mapapahamak. Lahat ng sumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Jesucristo ay binigyan ng karapatan ng Diyos na maging anak niya. Lahat ng sumampalataya at tumanggap kay Kristo, binigyan ng karapatang maging anak ng ating Panginoong Jesucristo. At binigyan ng otoridad ng Diyos na siya'y tawagin nating Ama dahil tayo ay kanyang anak sa pamamagitan ng pananampalataya. Pangatlo, dahil tapos na tayo sa pagbautismo, pangatlong sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, Juan 14:15, kung iniibig mo ako o minamahal mo ako, kailangan nating sundin ang utos ng Diyos. Anong utos ang tinutukoy ng ating Panginoong Jesucristo dito? Yung nag-i-exist na utos, yung nananatiling utos hanggang ngayon. Anong utos yon? Yung 10 utos. Bakit kailangang ipasunod ang utos? Gayong ligtas ka na sa pamamagitan ng pananampalataya. Dahil ang kautusan ang magtuturo sa atin upang hindi tayo kayang iligaw ni Satanas sa bitag ng kasalanan.
Hanggang dito na lang po tayo mga kapatid at mga kaibigan. God bless po sa inyong lahat. Sa mga nanonood ngayon, pagpalain kayo ng Diyos. Amen and amen.